Yan. Open mo dyan. Ayan, yung isa. Bali, dalawa siya eh. Ito yung mga drawer niya. Pero iba yung price ba nito? Ay, kasama na yan.
Nakadikit.
Ayan, drawer niya.
Bali, tatlong layer.
Oo.
Apat.
Ah, hindi. Pero parang drawer na ano, dalawa lang.
Dalawa.
Ito parang paglagyan ng mga accessories lang. Tapos may lagayan siya ng shoes. O kahit ano.
Ito, tatlo din.
Ayan. Tapos yung isa, pagkasara. Ayun naman, bubuksan. Ayan. Ito naman siya. Sa taas, may lagayan din. Ganyan siya kataas.
Salamin pala ito.
Ito, salamin to.
Hindi natin mabasa.
Lagayan ng mga underwear. Tapos drawer, yan, ganun din. Iba rin pala ang price nito, yung divider sa loob.
Magkano? 299?
Magkano to?
399?
299 siguro lahat na. Kasi hindi. Yun ang, oo.
Lahat na yun.
Wala nang price tong mga to eh.
Zoomingin lang siya eh.
So, isa lang ang price nila. Eto, oh, ayan, ganito. Ikaw na maglalagay, oo.
Ayan. Sample lang pala ito.
Kaya ibig sabihin, 300 ito. May mga maliit, tsaka malaki. Tsaka doon. Tapos dito, ayan, kung ano yung, oh, pwedeng mga shoes o ibang gamit.
Kung mababa. Mga shoes din dyan. Mga skincare, mga payong.
Oo. Ayan, tapos may mirror ka pa. May mirror ka na. Parang gusto ko to.